Nasunog ang hilera ng mga tindahan sa ilalim ng LRT Baclaran Station kaninang madaling araw. Posible raw nagmula ang sunog sa isang kainan. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Nilamon ng nagngangalit na apoy ang hilera ng mga tindahan sa ilalim ng LRT Baclaran Station kaninang alauna ng madaling araw. Sa lawak ng sunog, nagkulay kahel na ang paligid malapit sa hagdanan ng istasyon ng LRT. Maya-maya, isa-isa nang nagsidatingan ang mga truck ng bumbero. Matapos apulahin ang apoy, kanya-kanya ng hakot ang mga may-ari ng tindahan ng mga pwede pang maisalba na paninda. Nasa 12 hanggang 15 tindahan ang natupok ng apoy. Kabilang dyan ang pwesto ni Erin. Halos mahimatay raw siya dahil sa nangyari.
Lahat ng stock namin, utang. Siyempre December po ngayon, tapos mahal po yung stock. Tapos wala pong natira kahit isa po. Nakita ko rin po yung mga kapatid ko, wala rin lahat.
Kakatabi po kayo ng pwesto.
Apat po kami.
Sa pwesto naman ni Marilu, kahit puro ka ng pares ng sapatos lang ang nasunog, hindi pa rin daw niya ito maibebenta.
Namumroblema kami kung paano po namin babayaran yung pinuhunan namin na inutang namin. Milyon po ang pinuhunan namin dyan.
Naapula rin ang sunog matapos ang mahigit 20 minuto. Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang kabuang halaga ng pinsala ng sunog. Wala namang nasugatan sa insidente. Iniimbestigahan din ng mga otoridad ang impormasyon na nagmula sa isang kainan sa lugar ang sunog. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.